TikTok, paano ka ba nagkakaroon ng millions of followers?
Oh. Para sa akin po siguro maging totoo ka na lang sa sarili mo at dapat masaya ka sa ginagawa mo.
Dahil pag masaya ka sa ginagawa mo, masaya ang nanonood.
Yeah. Yes. Masaya ka.
Kasi pareho kayo pinapanood eh.
Yes, opo.
Ay, thank you po.
Oo.
Oh, thank you po.
And also, ano po, yung content dapat ano, paghandaan ng mabuti.
May nais kang idagdag, Jomar.
Yes.
Dapat pinag-iisipan yan, kung tama ba to, kung hindi siya tama, wag na gawin.
Yes.
A lot of work is involved, di ba? Hindi ito yung, ito lang ang content.
Yes. Opo.
Hindi ba kayo nauubusan o kaya, alam mo yun, yung there's a point na, what else do I do? May points na ganun?
Yun po talaga yung challenge as a content
As a content creator,
Aha.
creator po talaga. Like, nauubusan din. Pero syempre, content creator ka and nandito ka na rin, dapat pag-isipan mo kung ano pa yung susunod mong gagawin.
pag-isip.
Malaki ang kita.
<laughs> Sabi po nila, malaki. Pero,
<laughs> Ganun ang sinasabi nila, pinag-uusapan.
yes. Oo,
Yes.
Oo.
pinag-uusapan.
Nakakakain na po sa ano, 3 beses sa isang araw.
Oo. Hindi na siya katulad ng sa dati.
<laughs> Yes.
Paano nabago talaga ang inyong buhay?
Ay, oh my God, grabe.
Dahil sa TikTok.
Sobrang, sobra po kasi dati lang nakatira lang po kami talaga sa sementeryo, ay sa tabi ng sementeryo, sa taas ng sapa, and which is, naramdaman ko po na, ayun, meron na po talagang level up.
Oh.
Parang gano'n.
You're blessed. No?
Super.
Oh, thank you
Ikaw
Yes, super.
po.
naman, Jomar.
Ay, ako po nung bata kami, kasi mahirap din po kami, nagbobote bote bakal, tapos minsan ang kinakain lang namin, toyo mantika. As in, dumating kami sa point na nag-boil kami ng water para may mainom lang kami.
Oh.
Kasi wala po kami mabili na, na tubig. And ngayon po na-change po talaga yung buhay ko kasi nakakakain na yung parents ko ng 3 beses sa isang araw. Tapos kung anong gusto nila, sige lang, bilhin nyo lang. Ako nang bahala.
Inspiring. Sometime soon dapat mas mahaba ng ating kwentuhan, di ba?
Oh.
At ang napakaganda ay kayo'y bahagi na ngayon ng mga Batang Riles.
Opo. Oh my God, grabe. Isang karangalan.
How did it happen? Did you guys audition? Kayo ba'y inimbitahan? Paano nangyari?
Actually, sige, kwento mo yan.
Actually po talaga, hindi namin alam kung bakit po kami yung napili.
Oo, kaya maraming maraming salamat po.
Opo, tinanong din po namin bakit po kami pinili kasi kami daw po yung babagay sa karakter na yon.
Na perfect.
Eh, hindi po kami nag-audition. Talagang, ayun lang po, kinausap lang po kami.
Tinawagan po siya at first. Tapos ako po, may nabasa na po akong, "Hello, Spencer, are you G ka ba sa serye na ganito?"
Okay.
Tapos at first, hindi ko po alam na kasama ko siya.
Oo.
Siya yung kakambal ko doon.
Opo.
As siya si Lala, ako si Lulu. Tapos nung tinawagan niya ako, sabi niya, "Hoy, kasama pala kita sa MBR, ganyan, ganyan. Ay, sige, sige, wait lang, kakausapin ko na yun." So,
Nung araw na po yun, nag-agree agad kami. Tapos, nag-ano na agad, taping po.
oo, nag-agree kami.
Ang dahilan kung bakit kayo kinuha, dahil napakahusay. Alam niyo ho ba that ang the very first scene na si Jomar, si Lulu at saka si Lala at saka si Spencer ay lumabas sa mga Batang Riles, trending kaagad.